So ayun mga idol, sa 89,202 kilometers na tinakbo nito, eh hindi pa napalitan to ng brake pad. So sa 89, almost 90,000 kilometers, ay nakakaranas na ako ng gasgas. Yung pag pumipreno ka ay maririnig mo ng gasgas. May gumagasgas dun sa pinaka disc brake ng sasakyan. So yun ang kailangan na natin palitan yung brake pad. So yun mga idol, samahan nyo ko sa pagpalit natin ng brake pad. Tingnan natin kung anong nangyari, kung ano ang resulta, kung may nasira ba doon sa mga gumagasgas na bakal doon sa naririnig namin habang tumatakbo at nagpepreno. Pagpreno namin, kung may nasira. Okay? So mamaya tingnan natin kung ano nangyari. So ayan, magandang hapon guys. For today's video, magpapalit tayo ng brake pad ng Toyota Vios 2015, yung Superman Edition. So siyempre, tatanggalin natin yung gulong para makita natin yung brake pad. Medyo may sumasayad na kasi. Pagka nagpreno ka, maririnig mo na yung sayad. Parang nagbarka na nga eh. So ayan, samahan niyo ako guys. Bubuksan muna natin itong ano. Tatanggalin natin yung kanyang gulong. Ayan, luluwagan muna natin ito.
Ayan, luwagan na natin, kapit natin yung jack. So ayan mga idol, tanggal na natin. Tanggal na natin yung gulong. So ito, dito tayo magpapalit. Mukhang pudpud na pudpud na nga. Yun. Ito yung ano, yung tawag nila na lock nito. So ayan. Kahit tatanggal lang ano, yung size nito. Check muna natin yung size. So ang issue nito, kaya kailangan ko na magpalit dahil sa tuwing tatapak ako ng preno, may naririnig na ako na parang gumagasgas na bakal. Gumaganon. Basta parang kumakayod na siya. So bakal na yung pumipreno sa kanya, hindi na yung pinaka parang pad ng preno. Yan. So parang mapapansin nyo, yung ka ano na, nagkamarka na. So kailangan talagang palitan kasi pag hindi napalitan to, sisirain ang disc brake natin. So yan, hanap muna tayong pambukas. So ayan mga idol, gagamit tayo ng size 14 na ratchet. Size 14 mm, ayan, or 14 mm para buksan to. Ayan. Para maiangat natin. Bubuksan muna natin. Ito TV video. Yes. Oh. Ayan, tanggalan natin yung tornilyo. Aangat na to. Yun. Angat na to. So ayan. Ito yung pinakapad. Check natin.
Ayan, manipis na nga oh. Kakayod na to. Sobrang nipis na. So ito pala yung pinaka ano, nagpapahigpit sa kanya. Tsaka itong isa. Tapos ito. Yan. Palitan na natin. So ayan mga idol, ito yung brake pad na binili ko. Hindi original to, replacement lang. 850. So ayan ang ipapalit natin dyan. Dito. So sana maganda. Kasya. Ang kapal nito oh. Ang kapal nito kumpara doon. Tingnan nyo. Ito sobrang nipis na. Oh, halos wala na. So talagang palitan na. Ayun. Ayun, natanggal yung plate. Tanggal na yung plate. Hindi na ako mahirapan. <laughs> Okay. So ayan mga lods. Nakabit na natin yung plate. Natanggal na kanina eh. So ito kakabit natin dito. Yun. Ang ganda. Yung kabila naman. Yung kabila, okay pa, makapal pa oh. Makapal pa tong isa oh. Pero yung ano isa wala na. Pero papalitan na lang natin to. Para pare-pareho silang bago. Ayun.
Isa kulang na. So ayan, napalitan na natin to. Tignan natin. Oh, kapal na. Yan. So ayan. So ayan mga lods, napalitan ko na itong dalawa. So ito, i-adjust natin to. Ito, tutulak natin papasok to. Medyo matigas yan. Pero gagawa natin ng paraan. So ayan mga lods, naiurong na natin. Yan. Naiurong na natin to para pumasok siya kasi medyo makapal na kasi. Oh. Kulang pa. Ito sobrang kapal. Ay hindi, adjust to. Yan. Oh. Yun. Adjust yan. Go. Yeah. Maglaro siya. Yan. So yan. Pasok na. Pasok na parehas. So babalik natin yung tornilyo. Size 14. Ligpitan natin mga idol.
Okay. So, okay na. Tapos na tayo sa una. So, ganun lang ho ang pagpalit ng disc brake. Disc brake. Brake pad. Okay. So, napakasimple lang. Madali. Kayang-kaya niyong gawin yan. So, yun mga idol. Diyan na po nagtatapos ang ating video ngayon. So, ito po ang inyong Kuya Jay, ang Matang Pogi. First time ko magpalit itong brake pad ng Toyota Vios 2015. Okay, hanggang sa muli po at magandang hapon po sa inyo lahat. Sira oh. Kinain na. Oh, malaki-laki yung kain. Puta na pabayaan. Oh. Umabot na ng 80,000 kilometers to mga idol. So ganito na kalaki. Saka ganun na kanipis ang ano. Pudpud na pudpud na. Bakal na yung ano, dumadali. Shit, put. So yan. Siguro mga 50,000 kilometers lang dapat palit na agad ng ano, brake pad. So yan mga idol, yan ang nagiging sanhi ng maingay. Yung tunog, may tunog na yan oh. Mas malaki yung problema ito, nadali. Yung brake disc. Paano kaya ito?